Uh, may baon pa rin tayong itak, no, kung sakaling gagamitin natin.
Ayan mga lodi. Nahirapan kami kagabi sa pag ligtas ni Manang kasi biglang lumitaw na
Hala.
wow. Ano mga lodi?
Bro, may boses ng tik-tik.
Ha?
May boses ng tik-tik.
Ayan mga lodi, may boses na.
Andun sa may, may ano, parang may kubo.
Narinig ni Doktor. Saan banda?
Doon banda. Pero di ko pa makita kung saan. Yung boses lang yung naririnig ko.
Baka si Manang ngayon.
Baka.
Oh. Baka si Manang ngayon, bro.
Ha? May boses kami narinig. La. Si Manang nga. La. Si Manang nga. Positive. Positive. Positive, bro. Si Manang. Ano nangyari kay Manang? Oh. Tumba si Manang. Nahimatay yata. Gisingin natin. Gisingin natin. Pero wag kang, wag kang kumpiyansa.
Sa baka patibong yan. Baka lilangin niya tayo at biglang aatake. Sige po, unti-unti nating lapitan. Tara. Diyan ka daan, diyan ka daan. Dito ako. Dahan-dahan lang. Baka magising yan. Chinek ni Smoke ang kubo. Baka meron pa dyan. Wala. Sa loob, sa loob, sa lalim. Diyan, diyan. Oh, diyan, diyan. Tingnan mo. Baka may kasama. Mahirap na, may sahan tayo. Andiyan lang si Manang. Wala. Wala. Sige, sige. Dito tayo. Wala. Okay, lalapitan namin. Pakumpiyansa. Nawalan siya ng malay, bro.
Manang. Manang. Manang.
Naimatay. Naimatay.
Manang.
Ano ba nangyari? Bakit kaya siya, bakit kaya siya nawala ng malay?
Kidlat. Kidlat.
Hindi talaga. Hindi talaga.
Wala.
Walang malay.
Bro, nawalan talaga ng malay.
Ha?
Nawalan ng malay.
Walang walang malay. Dito si Manang. Galing siya doon kanina bro.
Oo.
Tapos, pumunta siya dito. Bakit may parang altar?
Ito?
Oo. Baka mag-ritual siya.
Baka magre-ritual to.
Oo.
At magpapalakas.
Kaya mga lodi.
Ano, mayroong batong parang altar. Ito.
Nakita namin si Manang doon. Paika-ika lang maglakad papunta dito. Tapos, pagka dating niya dito, biglang nahimatay. Hindi siya nakaabot doon sa parang may altar. Siguro magre-ritual siya.
Siguro posible talaga bro.
Oo.
Lalo pat nandun talaga yung araw oh.
Oo.
Ito banda.
Parang magre-ritual si Manang. Tapos hindi, hindi niya lang kinaya.
Hindi na nakaabot.
Oo.
Di ba, ano na, subukan natin ulit na pagalingin to bro. Kasi sinubukan natin to kagabi, walang epekto. Baka ngayon gagana na.
Sige bro.
Baka kagabi kasi bro, sobrang talagang sinakop talaga siya ng kapangyarihan ng kadiliman. Baka ngayon uh, humupa na yun dahil araw na.
Kaya nga. Hmm.
Baka baka kaya na natin siyang matulungan.
Sige, sige.
Okay.
Sabay tayo bro.
Mm. Mm.
Bigla. Mm. Mm.
Wala talagang epekto bro. Hindi talaga.
Parang napakatindi talaga ang
Napakatindi ng kapangyarihan na nandito sa loob niya.
hmm, pangyarihan. Hmm. Kaya nga.
Ayaw talaga.
Kaya talaga. Ganito na lang bro. Mag-abang tayo, baka may hinihintay si Manang dito. Oh, oh. Baka may hinihintay si Manang dito.
Oh.
Magmanman tayo.
Bro, umaago bro.
Parang natabalan. Hmm.
Oh.
Parang natabalan. Manang, dito kami para tulungan ka.
Bro, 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 bro. Bro, alis muna tayo magtago.
Para makauwi ka na sa inyo.
Bro, alis muna tayo.
Sige, sige.
Para makita natin kung anong gagawin niya. Kasi ngayon kasi walang epekto yung pag ano natin, pagtulong sa kanya.
Bro.
Bro, tago muna bro. Tingnan natin kung anong gagawin niya. Umalis siya. Hindi siya nagritual. Saan papunta yun? Akala namin magre-ritual siya dito. Pero nandun siya. Ayan, andyan pa rin yung pagiging tiktik niya. Ano kaya mangyayari sa kanya? Bro, baka bumalik to sa pagiging tao.
Hmm.
Subukan natin kausapin. Tara, tara. Sundan natin ta. Kausapin natin, baka madaan sa pakiusap to.
Sige, sige, sige.
Tara. Napakadulas pa. Andun, andun. Manang, sandali. Pwede ka bang makausap?
Ikaw masyado malapit, bro.
Pwede ka bang makausap, Manang? Gusto ka lang namin tulungan. Huy. Tumakbo. Manang, sandali. Manang. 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 Manang.
Manang! Manang!
Saan na yun, bro?
Saan ba yun?
Hindi mo nabutan?
Saan kaya yun tumago?
Manang, nasa ka, Manang?
Uy! Bro, parang nandito banda bro.
Ano, nasa taas, bro.
Ha?
Nasa taas ng bundok.
Oh. Uy. Di kaya nag-transform na yun bro?
Ha? Ano?
Bro, di ba kadalasan sa mga aswang bro, kapag araw bumabalik yan sa pagiging normal na tao.
Kaya nga.
Pero bakit, bakit siya tik-tik pa rin yung boses niya? Dapat hindi na yun nagsasalita ng uh, tik-tik dahil ayan oh, ayan oh, araw tirik na tirik na. Pero siya tik, oh ayan oh, wakwak pa rin yung, wakwak pa rin yung galawan niya.
Wow. Para may sumagot doon.
Saan ka na ba Manang? Wala din dito sa ilog.
Boses lang ng ano.
Putik tiil. Baka nandito rin yung gabay niya bro, kahit araw. Yung ibon ba, yung ibong wakwak. Kaya kaya,
Siguro, bro.
baka nandito rin yun, kaya siya hindi na, ano, bumalik sa pagiging tao. Wakwak pa rin siya hanggang ngayon, kahit araw. Oh. Nandito lang, yes, nandito lang siya sa paligid. Saan ka na ba, Manang? Manang, nasaan ka na, Manang? Manang, sumagot ka kung saan ka man nagtago. Oh. Manang, nasaan ka, Manang?
Ano nasa bundok ang boses, bro?
Ha?
Parang nasa bundok ang boses.
Nandito lang sa malapit si Manang. Oh. Di kaya yung ibon yung narinig natin bro, hindi si Manang?
Siguro. Yung gabay niya ba?
Pero kung nandito yung ibon na yun, nandito rin sa, nandito pa rin si Manang.
Yung gabay niya siguro yun. Oh. Oh.
Ikot nga natin yung camera bro, baka, para, baka kasi makita. So, i-review natin yung camera. Baka makita sa camera. Kasi magaling siya mag, ano, magpanggap
Yan nga.
at magtago. Nandito pa rin yung boses niya. Yung presensya na, na nandito pa rin.
Manang, kung nasaan ka, magpakita ka. Dito kami, nakahanda kaming tumulong sa'yo. Oh.
Oh.
Tulungan ka namin, ibalik ka namin sa normal. Huwag kang matakot sa amin, hindi kami titira sa'yo. Oh.
Huwag kang matakot Manang, hindi ka gagalawin ni Smoke.
Manang, magpakita ka.
Bro, bro, bro.
Bro.
Paano kaya bro kung tayo na lang yung magtago? Tayo yung magtago tapos para lumabas siya.
Oh.
Para iisipin niya na umalis na tayo.
Hmm.
Okay. Tara, tara. Tara, magtago muna tayo. Baka, baka sakaling lalab, baka sakaling lalabas siya.
Dito tayo, bro.